Sinasabi ko nga, itinakwil baga ng Diyos ang kanyang bayan? Huwag nawang mangyari sapagkat ako man ay Israelita, sa binhi ni Abraham, sa angkan ni Benjamin. Hindi itinakwil ng Diyos ang kanyang bayan na nang una pa ay kinilala niya. O hindi baga ninyo nalalaman ang sinasabi ng kasulatan tungkol kay Elias? Kung paanong namamagitan siya sa Diyos laban sa Israel na sinabi, "Panginoon, pinatay nila ang iyong mga propeta, giniba nila ang iyong mga dambana, at ako'y naiwang nag-iisa, at hinahanap nila ang aking buhay." Datapwat, ano ang sinasabi ng kasagutan ng Diyos sa kanya? "Nagtira ako sa akin ng 7,000 lalaki na hindi nangagsiluhod kay Baal." Gayon din nga sa panahong ito, kasalukuyan, ay may isang nalalabi ayon sa pagkahirang ng biyaya. Ngunit, kung ito'y sa pamamagitan ng biyaya, ay hindi na sa mga gawa. Sa ibang paraan, ang biyaya ay hindi biyaya. Ano nga, ang hinahanap ng Israel ay hindi niya kinamtan, datapwat ito'y kinamtan ng pagkahirang at ang mga iba'y pinapagbatagas. Ayon sa nasusulat, binigyan sila ng Diyos ng espiritu ng pagkakatulog, ng mga matang hindi nangakakita at ng mga pakinig na hindi nangakakarinig hanggang sa araw na ito. At sinabi ni David, ang kanilang dulang naway maging isang silo at isang panghuli at isang katitisuran at isang kabayaran sa kanila. Mangaglabo nawa ang kanilang mga mata upang sila'y huwag mangakakita, at laging baluktutin mo nawa ang kanilang gulugod. Sinasabi ko nga, nangatisod kaya sila upang mangahulog? Huwag nawang mangyari, datapwat sa pagkahulog nila'y dumating ang pagkaligtas sa mga Hentil upang ipamungkahi sila sa paninibugho. Ngayon kung ang pagkahulog nga nila ay siyang kayamanan ng sanglibutan, at ang pagkalugi nila ay siyang kayamanan ng mga Hentil, gaano pa ang kapunuan nila? Datapwat nagsasalita ako sa inyong mga Hentil, palibhasa'y ako nga'y apostol ng mga Hentil, ay niluwalhati ko ang aking ministeryo. Baka sa anumang paraan ay maipamungkahi ko sa paninibugho yaong aking mga kalaman at maligtas ang ilan sa kanila, sapagkat kung ang pagtatakwil sa kanila ay siyang pakikipagkasundo ng sanlibutan, ano kaya ang pagtanggap sa kanila, kundi buhay mula sa mga patay?
At kung ang pangunahing bunga ay banal, ay gayon din ang lahat. At kung ang ugat ay banal, ay gayon din ang mga sanga. Datapwat kung ang ilang mga sangay nangabali, at ikaw na isang olibong ligaw ay sinasanib ka sa kanila, at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan ng punong olibo. Huwag kang magpalalo sa mga sanga, datapwat kung magpalalo ka ay hindi ikaw ang nagkakandili sa ugat, kundi ang ugat ang nagkakandili sa iyo. Sasabihin mo nga, ang mga sanga ay nangabali upang ako ay makasanib. Amen.